Kaya para mapanood ko sa asawa ko yung ano, mga moment. Pag niyaya ko pag gusto, tuloy. Pag ayaw, huwag. <laughs> Ayan o. Ay, ito, resolo mo yan para mawala yung init. Ilublob mo yan. Para lamigan. Yung ano mo dito, para lamigin. Tapos kainan mo ng yelo na sumakit yung ngipin mo. Ayan o. Ay, no need na. Tabi ko na. Kala ko di ko pa makakapa eh. Eh, nakakailang yung cellphone tsaka babe, baka mabasa.